Ayan mga boss, so dito pag-uusapan natin kung magkano nga ba inabot yung nagastos natin dito sa project natin na speaker. So mga boss, ito ay hindi ko naman... Ha? Gas meron. Okay, tuloy tayo kasi may bumili ng gas dito sa akin. Magkano nga ba inabot doon sa project natin na speaker? Unahin natin sa listahan, syempre mismo yung speaker. Yung nabili nating speaker ay Broadway, yung tatak niya. At yun lang yung pumasok sa budget ko. Actually, hindi talaga di 15 yung target ko. Di 12 lang kasi pantisting lang naman talaga. Para hindi naman gaanong nagaya sa mga customer, wala tayong pantisting na speaker at baka makagawa tayo ng mga maliliit na power amp, eh, masira yung speaker natin. So yung Broadway na yun na BPA 158 Pro ay ang halaga niya sa SRP. SRP nilagay natin kasi iba-iba yung price niyan eh. Depende sa seller na ano nyo. So ilagay na lang natin yung suggested retail price niya ay 3,300. Tapos kumuha tayo sa Shopee ng mga ilang pictures din para magka-idea kayo kung magkano. So nilagay natin 3,300 ang isa. Actually sumubra to sa budget ko. Ang budget ko para sa speaker ay nasa 2,500 lang. So dahil walang available yan kasi January ako kumuha, nagkaubusan, times 2. So kumonsumo na agad tayo sa speaker ng 6,600. Ayan. 6,600. Ngayon, pwedeng sunod naman natin ay yung grills. Yung napansin yung grills na ginamit natin, yung square. Pwede naman tayong bumili ng speaker na may screen sana. Pero maganda kasi itong grills na nakuha ko gawa ng makapal. At saka maganda din tingnan, kumbaga medyo decente. Kaysa naman yung sa bilog lang, mas mura sana yun. Wala pang ano yun eh, wala pang 300 isa nun sa D15. Mga 200 plus lang ata isa nun. Pero ito, nabili natin ay dalawa, 625. Kasama ang shipping, ilalagay na lang natin sa screen dyan yung ano, yung gastos natin. I-plus natin 1,000, teka lang, 1,205 ang binayaran natin. Tapos bumili tayo ng plyboard. So plyboard. Bumili tayo ng plyboard. Ang plyboard dito sa amin ay 1,2. 1,2 na. Pero mga boss, plyboard tong nabili ko. Pero Maganda naman to kasing plyboard na to, gawa ng solid. Hindi siya yung ano, makatiming kayo ng plyboard na ampaw. Saka magaan. Itong plyboard na nabili ko, mabigat to kasi magandang klaseng kahoy yung nakapalaman at saka siksik siya. Naka-encounter din ako dati ng plyboard na ampaw yung laman, pangit yun. So ayan, sa plyboard 1-2 plus ano pa binili natin? Pintura. Sa pintura naman mga boss, kung bibilhin nyo ng bago lahat ng mga ginamit natin, Versatex, Rain or Shine na elastomeric, at saka enamel na Boysen. So bale, nag-ambag na lang ako doon kasi may ginawa tayong naunang video okay. Kumbaga, nag-share na lang, kumbaga hinati ko na lang kasi hindi naman mauubos yun sa isang ano lang. Kumuha tayo ng share. Halimbawa, tika lang, unahin pala muna natin, gumastos din pala tayo ng pintura para sa loob naman ng box. Yung ano, yung Busni na flat black number 4. Picturean ko lang kasi ilagay ko diyan. Bali dalawa na lang naubos ko. <clears throat> Kada isang box, pati kasi yung loob pininturahan ko mga boss, kung mapapansin nyo sa video. Kada isang box, isang pintura, inubos ko talaga doon. So bali sa ano, 120 sa amin ang isa dito, dalawa, 240. 240 yan. Tapos sa enamel naman, hinati ko lang yon. Kumuha lang ako ng 150 sa enamel na Boysen, yan. 150. Tapos kumuha din ako sa Versatex ng 250 para hindi naman maano. Pero kung gagawa kayo, kasi yung Versatex mga boss, isang galon yung nabili ko, isang galon. So marami yon, marami ka na magagawa doon. Kumbaga, ang pinaka ano, isang galon ng Versatex ay nasa 700 plus depende sa lugar. Sa akin dito nasa 725 ata o 730, parang ganun. Hindi ko lang na ano yung resibo. Plus, yung Versatex kasi kulay puti. So hahaluan mo siya ng itim ngayon para hindi naman siya ano. So ang ginamit natin na panghalo sa Versatex ay yung elastomeric na Rain or Shine. Versatex is water base. Versatex is Rain or Shine is water base, kaya bagay siya. Huwag kayo maghahalo ng enamel tapos Versatex, papangit yan kasi magkaiba sila ng ano ng base. So water base yung elastomeric, yung Versatex naman ay water base, kaya bagay sila. So sa Rain or Shine elastomeric naman, nag-ubos tayo ng isang 1/4 liter na ano, 220 yon dito sa amin. Ayan. Ngayon plus, simple, gagamit ka ng brush, baby roller. So yung brush hindi ko na nilagay, baby roller na lang yung nilagay ko, 65 dito sa amin, plus stick wheel. So kailangan mo stick wheel, pandikit. Yung stick wheel ay, ang sachet dito sa amin ay 80 pesos na, dati 50 lang yan. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Pako! Pako at saka screw, ni-round off ko na lang yan, 100.
Tapos, speaker terminal. Yung speaker terminal natin mga boss ay puro second hand. Dahil yung ginamit kong binding post doon sa pinalitan natin yung ano, 'di ba, yung pinaka binding post doon sa speaker terminal ng mas makapal. So pareho second hand yun. Naghanap ako sa online na medyo malapit doon at nakita natin yung price. Yung speaker terminal na matibay-tibay ay nasa, teka lang, plus 90 pesos. Pero meron namang mura niyan. Nasa 30 o 40, depende, kayo nang bahala dyan. Tapos yung binding post naman ay nasa 39 lang o kaya 40. So ilagay na lang natin dito 40 para buo. Yan. Ano pa? Binding post. Sa wire. Sa wire na ginamit ko sa loob ng box ay gumamit tayo ng tig-isang metro na number 30, number 16. Dalawang number 16 na red and black ay 70 pesos. Plus, yung ginamit natin na para sa tweeter naman ay pinakamanipis, number 22. Bali, 4 na metro yun. 4 na metro, ang ginastos natin doon ay tigda dalawa kasi, dalawa, dalawa, bali 4, 80. 80. Plus, yung ano naman, ang ginamit natin sa ano, actually, mas mababa to, dapat 16 to. Ang ginamit lang natin doon ay 18, bali 8 metro yun. Bali 8 metro, 200. Yan. Tapos banana plug, yung banana plug naman natin, kung bibili kayo, yung pinakamura yung kinabit ko mga boss. Bali ano yun, 8 pares, 16 pieces na banana plug kasi, harap likod, harap likod yun, yung banana plug. Bali, ang ginastos natin doon ay 200 din. 200 yan. Total of 10,790 yung ginastos natin. So ito mga boss na yung numero na 10,790 ay sa gastos pa lang yan sa materyales. May mga ibang materyales dyan na hindi na natin nilista, katulad ng liha o yung iba pang mga anik-anik. Sa kahoy pala, yung ginamit natin pang framing. May ginamit kasi yung kahoy dun sa pinaglalapatan ng ano, screen. Ano yun, nakadalawa ako nun. Una muna, bumili ako ng ano 12 feet na 1 by 1. Ang presyo nun ay 144. Sumunod naman, bumili ako ng 8 feet kasi naubos. Ang presyo naman nun ay 96. So bali 11 nga, pipicture na lang natin yung sinasabi ko sa inyong ano. May natira pa dito, hindi naman naubos yun kasi konti na lang ang kinailangan. Pero ang pinakamababa kasi 8 feet, kaya ano, yun, nagamit natin. So bali 11,000.
11,030 pesos yung ginastos natin sa speaker. So wala pa yung labor dyan kasi sarili ko naman. Ngayon naman tuloy tayo sa ano, ilista natin kung magkano, ilista ko muna. 1130. 1130 sa box. Yung namang sa mid-high natin. Sa mid-high naman, yung napapansin niyo yung ano, yung frame na binili ko sa likod kasama yung angle, pipicture na lang natin yan. Yung frame naman ay binili ko yun ng 149 sa online. Ilalagay na lang natin dyan sa screen. 149 plus resistor. So sa resistor naman, ang nagastos natin doon sa resistor ay sa online 10 piso ata yung na-orderan ko na ano. Pero meron mura pa ata eh. Kung yung na-orderan ko, hindi ko na napansin yung price kasi 10. 120 pesos ang inabot natin doon kasi 12 piraso kada isang channel, 6 na resistor yung inabot. So 12 times 10, 120. Plus sa capacitor din, 10 piso din ang bigay sa akin ng seller. So 120 din ang inabot. Ay hindi. Ano dito? Kasi ano to eh. Apat-apat to eh. Ang inabot dito ay 160 ata. 160 yan. So 160 plus yung banana socket naman, yung sinasabi ko na banana socket, yung pinagsasaksakan mismo ng speaker. Yung anong banana plug. So bali apat nun ang kinailangan natin. Banana socket. So apat nun, mura lang naman yung 10 piso eh. <clears throat> 40 isa nun, 40 lahat plus yung knob naman na kulay pula, ang isa nun ay 10 piso din. So 40 din uli yung apat. So kulang pa tong sa ano ha, kasi kulang pa tayo ng dalawang switch, hindi pa to yung pinaka finale niya ano. Ano pa ba dito nakalista? Tweeter, yung tweeter natin na DUN90, ano ba yun? DUN 250 ba yun? Ano patatak ng tweeter natin dito? DUN25. So ang SRP naman nun ay 220. So dalawa ang ginamit natin, 440. 440. So sunod naman yung horn. Yung horn matagal ko na yung nabili sa online. Tapos balak ko sanang i-resell dito, kaya lang hassle pa kamo eh. Nabili ko yun 60 pesos ang isa sa online. So dalawa ang gamit natin, 120. Huwag na natin isabay yung shipping fee kasi hindi ko na maalala kung magkano shipping fee doon. Okay? Yung mid-range natin, wala siyang price. Walang price ang mid-range. Kasi, Wala naman ano eh, kumbaga hindi naman bago yun. Kumbaga second hand yung ano natin. Yung kahoy na ginamit natin at saka pintura, hindi ko na sinabay sa computation. Hinalo ko na lang dun sa ano. Tapos yung screw. Ano pa ba? Yung screw ata eh. Sa screw naman 48 pesos. Black screw lang naman eh. At saka yung bolts and nuts ang ginamit natin. Wala, hindi ko na sinabay yung ano, yung screw sa speaker kasi mga luma naman. Yung bago lang na binili natin, 48 pesos yun. So ang total niya ay ano, ang ginastos natin doon sa dalawang mid-high ay 1,117. Kung i-add natin yung 11,030, so ang total na gastos natin mga boss ay 12,147. So hindi na talaga mga boss, hindi na talaga biro ngayon magkaroon ng sound. So napakasimple lang yung ginawa ko, di 15 lang at saka yung ibang gamit second hand pa. Paano na lang kaya kung mag-assemble ka lahat ng bago? At paano na lang kung hindi pa ikaw ang gumagawa ng box, papagawa ka lang. So estimated ko nito, kapag pinagawa to, ang gastos nito talaga mga 15 or 16. Yan, kasi magle-labor ka pa.
May LC kayo ng electric fan.
Anong klaseng ilisi? Ayan, meron.
Magkano yung ganito?
100. Kulay blue na nga lang.
Putol eh.
Okay, may bumili ng ilisi. Tuloy natin. So, sa ano kasi, hindi ko lang alam ha, sa mga, sana may mga viewers ako na box maker. Bigyan nyo nga ako ng ano, ng ideya kung magkano ang labor kapag nag-assemble ng ganito. Kasi hindi naman ako updated eh. Ayoko naman mag-imbento ng sarili kong ano, kasi alam ko, isang malaking industry din yung box making at ayaw natin makasagasa. Kaya nga hindi rin ako gagawa na ng ano eh. Hindi na rin ako gagawa ng box na panghanap buhay. Kasi sa ibang box maker, may mga tao silang pinapasahod. Kaya estimated ko lang ha. Sa mga box maker dyan na ginawang hanap buhay ito eh. Sa tansya nyo, kung mga 15 to 16, tama ba? Ang presyohan yan kasama sa labor. Hindi ko lang alam ha. So mga boss, yan lang yung ano, kabuuan ng video natin ngayon. Medyo mahaba-haba pala. Maraming salamat at God bless po.